Hi guys! Welcome back to my channel! Update tayo! Ngayon nga ay umalis na ang Team Creamline na pinangunahan ni Alyssa Valdez papunta ng Cagayan de Oro kasi nga doon sila maglalaro ngayong Saturday laban sa P L D T ni Mika Reyes. Kaya syempre saya ng taga C D O kasi nandoon ang mga volleyball players, lalo na ang Team Creamline. Alam naman natin na isa sa pinakasikat ang Team Creamline sa volleyball. Syempre nandoon si Alyssa, si Gemma, lahat-lahat. At syempre sa P L D T nandoon din si Mika Reyes. So maaga ngang umalis ngayon ang Team Creamline. So doon sila siguro magti-training bukas. Marami siguro silang pupuntahan. O, di ba? Kaya abangan natin ang laro ng P L D T at Team Creamline ngayong Sabado, November eighteen sa Cagayan de Oro. Hanggang sa muli, bye-bye. Also remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.